Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Dahil
Dahil nga sa araw-araw na paglilibot ng Team Laban na ay panahon naman para sa aming mga sarili. Lahat naman tayo napapagod, nai-stress. Pero minsan hindi naman masama na mapaglaanan mo ang iyong sarili ng oras para makapag-relax.
pero dahil
Dahil sabi nga nila, when you look good, you feel good.
buti
Buti na lang mga kababayan, meron kaming natuklasan na isang lugar kung saan makakapag-relax ka.
literal
Literal na matatanggal ang ngalay mo sa katawan.
at
Literal na mawawala ang lahat ng lamig.
hindi
Hindi naman sasakit ang iyong ulo sa lugar na to dahil dekalidad ang kanilang serbisyo sa napakababang halaga.
bukod
Bukod nga sa mahusay na serbisyo na talaga nga namang babalik-balikan mo ay magugustuhan mo rin ang kanilang masasarap na pagkain. Ang tanong, ano nga ba yan at saan matatagpuan?
panib
Panibagong araw, panibagong paglalakbay na naman.
ngayon
Ngayon nga ay magbabalik ang Team Laban na sa bandang hilaga ng ating lalawigan.
dahil
Dahil sa bayang ito ay magigimbal ka sa napakaraming sorpresa. Dito nga yan sa isa sa pinakamataong bayan sa Nueva Ecija.
Welcome to Guimba Kong Mahal! Laban na!
Yon, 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 maligayang pagdating sa bayan ng Guimba.
Ngayong
Ngayong araw nga ay pupuntahan namin ang nag-iisang spa na accredited ng Department of Tourism.
at
Ang ispangang ito ay usap-usapan dahil sa mahusay at mababait na staff.
kaya
Kaya halika kayo mga kababayan, alamin natin kung totoo nga ba ang balita.
Welcome to Spasify Beauty and Wellness Center! Laban na!
Yon, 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 maligayang pagdating sa Spasify Beauty and Wellness Center. Ito nga ay matatagpuan dito sa second floor ng Estrellas Building, Onghiangco Street, Barangay Santa Veronica, Bayan ng Guimba, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija.
Pagpasok
Pasok nga namin dito ay agad naming nakaduupang palad ang may-ari na si Ma'am Luisa.
shout
Shout out nga pala sa kanyang co-owner, ang kanyang kapatid na si Ma'am Diana.
dito
Ito nga ay napansin namin agad na maasikaso ang mga staff.
kaya
Kaya naman bilang protocol ay agad-agad kaming nag-sign sa kanilang logbook.
shout
Shoutout po kay Ma'am Jinky, Ma'am Judy Ann, Ma'am Jennifer, Ma'am Roslyn, Ma'am Camille Joy at kay Ma'am Maribel.
mas higit
Higit na nakikilala nga ang Spasify dahil sa kanilang husay sa serbisyo.
sa
Aming ang pakikipanayam kay Ma'am Luisa ay napag-alaman namin na sila ay naglalaan ng iba't ibang serbisyo.
meron
Meron nga silang massage services, body scrub services, meron nga rin silang sauna room, meron din silang spa, facial at nails.
meron meron
Meron nga rin sila ditong permanent makeup, eyebrow and eyelash services at waxing services.
meron
Meron din silang skin whitening treatments at home services.
at
Kung ang tanong nyo ay kung magkano, makikita nyo yan sa kanilang official Facebook page.
ito
Ito nga si Kaloy, sumalang na dahil gusto niya magpa-nails extension.
at
Dito naman sa gawing ito ay kapansin-pansin ang napakaraming aparato, mga machines na ginagamit sa facial services.
at
Dahil ako nga ang laging pinakapagod, panahon na para muling matibag ang Sierra Madre.
panahon
<laughs> Ayan nga't ginamitan na ako ng mga pinaka-epektibong pamamaraan para mas kuminis.
<laughs> Eto nga't ginamitan pa ako ng kanilang pangmalakasan na photodynamic therapy. Ayan nga't nag-iiba-iba pa ang kulay. <laughs> Sa bandang ito naman ay nagpa-foots pa na si Ken Poy. Sa wakas nga raw at mababawasan na ang kanyang kalyo sa paa. <laughs> Kakaiba nga ang kanilang foot spa dito dahil hanggang binti. Yan ay para nga daw masulit ng customer ang kanilang ibabayad. Sa bandang ito nga ay nag-change costume na si Goten at si Mojako dahil papasok sila sa sauna. Dito ay talaga nga namang papawisan ka ng lapot. <laughs> Mas maganda nga ang sauna kung ito ay sasamahan nyo ng body scrub, ng massage at ng facial. Ayan nga't mukhang nag-e-enjoy si Goten at si Mojako. Pagtapos nga nila mag-sauna, sila naman ay nagpa-body scrub. Maganda nga rin ang body scrub. Meron nga sila ditong gluta whitening body scrub. Talaga nga naman daw matatanggal ang kalibag-libagan mo. <laughs> Ayan nga't feel na feel ni Goten at ni Mojako, napapapikit pa. <laughs> Sabi nga nila kakaiba ang masahe dito dahil matatanggal nila ang lahat ng lamig sa katawan. Napakamura pa, two hundred eighty pesos lang ang isang oras. Kung gusto mo naman nung tinatawag nilang Hawaiian Lomi Lomi with hot stone and ventosa, three hundred eighty pesos lang yan. At alam nyo ba mga kababayan, kaya pala ganito sila kahusay ay nagkaroon na sila ng international training. Sa katunayan, galing nga lang sila sa Thailand noong July dahil nag-train sila doon ng tinatawag na Wat Po Massage. At yan ay available na nga dito sa Spasify. At alam nyo ba mga kababayan na dito sa Spasify ay gumagamit sila ng premium wellness product. May tinatawag nga sila ditong Baani Din Thai Herbal Ball. Ang herbal balls ngang ito ay mula pa sa bansang Thailand. At katulad nga nito ang mga herbal balls na ginagamit sa mga sikat na spa sa ibang bansa tulad ng Hong Kong, ng Singapore, ng Australia at sa Europe. Kaya mga kababayan, pag dito kayo nagpamassage, tiyak na hindi kayo magsisisi. Ito nga si Dugong at sinubukan din ang kanilang tinatawag na ear candling. Yan ay para nga maalis ang ating mga tutuli sa tenga. Nga pala mga kababayan, dito sa Spasify ay available din ang iba't ibang uri ng skincare products. Legit ang lahat ng yan dahil yan ay mula pa sa kanilang mga trusted suppliers. Talaga nga namang katuwang mo ang Spasify sa iyong pagpapaganda at pagpapagwapo. Kaya nga bakit pa kayo lalayo kung meron na dito sa bayan ng Guimba? Pagtapos nga naming masubukan ang iba't ibang serbisyo ng Spasify, ay pumili naman kami ng makakain sa kanilang menu ng Spasify Cafe, kung saan sila ay nagseserve ng American, ng Italian, Mexican, Thai at Filipino dishes. O diba matapos mo magutom habang nag-e-enjoy sa kanilang mahuhusay na serbisyo, ay nandito ka pa rin sa loob ng kauna-unahan at nag-iisang D O T accredited spa sa bayan ng Guimba. Nandito na nga lahat ang hahanapin mo, ikaw na lang ang kulang. Kaya naman sa mga kababayan naming Guimbaweños, kung napunta na nga kayo dito, i-share mo naman sa comment section ang iyong experience. Kung hindi pa naman, aba punta na rito at magpamasahe sa halagang two hundred eighty pesos. Magugustuhan mo naman sa loob ng Spacify Beauty and Wellness Center dahil sa kanilang jigsaw puzzles na museum inspired. Kaya halina kayo mga Kanovo Ecijano, dayuhin nyo na ang husay ng mga Guimbaweño. Dahil katulad ng palagi nating sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Ngayon ay mas nauunawaan na namin kung bakit kilala ang Spacify dito sa bayan ng Guimba. Yan ay dahil na rin sa mababait at mahuhusay na staff. Sa may-ari kay Ma'am Diana at kay Ma'am Luisa. Hangad po namin na sana'y marami pang customers ang maka-experience ng inyong magagandang serbisyo. Ito pong muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Goten, ni Mojako, ni Kenpoy, Kaloy at Dugo, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Huwag niyo pong kalilimutan na i-follow po ang aming page para sa mga panibagong tuklas. Hanggang sa susunod naming video, hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!